Uy, excited ka ba? Badong is in the house! Geng, geng! Matik yan! Hello mga rupa!
Nabutan pa nga ako doon, boss eh. Ito, totoo to yung Mirage.
Kami ang pamilyang CY!
Tinanong ko.
Hindi niya binibriefing yung mga tauhan niya.
Oo.
The number one leader, Budol ng Etivac.
Kumanta sa akin yun. Kumanta daw eh.
Kumanta, no?
Joke lang mga bossing.
Kumanta, kumanta, no?
Peace bomb. AC Garage. Ay! Kuya Jeff, baka may babatiin ka naman, kaibigan natin dyan.
Nabudol na naman ako ni Loward.
Ay, nabudol ka?
Tangina leg na naman. Tangina yan.
Aray mo. Pinasa mo na.
Pinasa, 120 binibenta, binayaran 85.
Ala!
Ayo.
Ano ba naman yun?
Dali na naman.
And bali, nag-usap-usap lang mga rupa. <laughs> Arnane! Ah, ganda pala pag may ilaw. Oh. Hey! Dalawa na yung Abel nyo. <laughs> Dalawa na yung Abel. Grabe ka naman, kaibigan. Oso.
Pre, dalawa na lang kukunin nila.
Ay, sarap. Ubus na ang unit.
Press na press mo yan, ma'am.
Pre, dami laging buyer dito.
Interior tsaka exterior, ma'am, eh, press yan.
May sakit na sila. <laughs> Inubo ha. Iba to. <laughs>
Mali yun, yung ano, yung nuevo pala.
Kuya Bado. <laughs> Geng-geng ka na. Eto ba? <laughs> Dar, ikaw rin, Dar.
Geng, geng.
Ah.
Aray ko. Ano yun, ya?
Ito na.
<laughs>
Ha? Wag.
Wag.
Wag. <laughs> Ayaw. RR yan. Kia Picanto for checking pa to tomorrow, ah. Ay, medyo. Oy, parang tagal natin di nakita.
Yes, yes. Ito na ako.
Ah, ay, uy,
Kaya pala.
Tinan mo yung isa, tinan mo yung isa, tinan mo yung isa. Kaya nga good vibes. Pasok na, pasok na sa ano ka, geng, geng. Now you know. Kaya ka geng, geng, peace lang. Oh.
Napapagenggeng ah.
Yep. Wala. Okay, Jambe.
Safe na safe ah.
Ha?
Safe na safe. Ang mga tropa natin.
Ano na yun? Kaya nga eh.
Good safe na good safe.
Mamaya, pagkatapos si Jan, alam na.
Good safe.
Anong gagawin?
Ah. Bongga na.
Stop!
Hindi ka nagulog boss ah.
Oo, oh, ito pala. Ay, picture muna tayo. Picture, picture niya.
Ah, picture, picture, picture.
Doon na, dito dyan, oh. Ayun, oh, mga pinagsama-samang malulupit na baisel. Oh.
8-5 na nga ako, boss eh.
Oh, mga pinagsama-samang malulupit na baisel. Wala, wala na si Buloloy eh.
Ano yung malulupit sumubo?
Oh, Matik. Boss Bemby, baka may babatiin ka lang. Eh, may ano sa... Ay, rin na. <laughs>
Tahimik na.
Wow! Beautiful eyes. <laughs> Magkakilala pala.
May dala kang DLXI?
Ibabiyahe ko ng Leyte yan, pare.
<laughs> Nagkakilala.
Biyahe ko ng Leyte yan.
Pero, kanina si Boss Kako.
Alin? Nagpapakiramdaman lang kayo?
Oo, pero doon pa lang.
Nagkasagupala pala dalawa mga CY.
Oo, pagbaba ko pa lang. Oy, pagbaba ko pa lang, sabi ko si Boss, oh. Kunwari kailangan ng pera nun. <laughs>
Nakikita rin pala tayo dito.
Nagkaamuin, pero ako namin sabi ko,
Naalala mo siya?
Oo.
delikado to kako. Ito na pinagkulang ko ng starring.
Hindi, ano, magkano mo napasa ka?
Ha?
Mataas pa yun.
Oh, maganda ko pa na ikon yan. Ay...
Ang problema lang talaga nun,
Nagka...
Timing?
talagang timing chain.
Chain lang, chain lang.
Pinayos mo ba yun?
Hindi na.
Hindi.
Magkano na, ha?
<laughs> Boss, bakit may papayos?
Timing yun. Tingnan mo.
Hindi naman sira.
Siyempre, ay, umokay.
Magkano na ito? Magkano kinuha yun?
Ano sinabi mo?
Nagkita-kita mga CY!
Si boss, si boss, si boss, si founder.
Ah, kaya sabi mo, di ka baisel, baisel ka pala. Eh, ay, kala ko ba sa totoo ka lang?
Si boss naman, sabi niya nga, hindi rin ba angel, pero <laughs> kasi nungalingan para makatawad.
<laughs>
Ay, wag yan, wag yan.